Mimiyaw, hindi sa'yong gamot yan. Hindi sa'yo yan. Kay Choco lahat este. Oo, kay Choco lahat yan. Ayan. Ayan ang kanyang mga gamot. O, di ba? Ang lalaki pa naman ng binigay na reseta sa Choco na yan. Tapos, ayan ang kanyang recovery food. Yan. Semi-liquid. So, ayan ang mga iniinom ni Choco. O, di ba guys? Ang saklap, magkasakit ang mga alaga. Kaya dapat alagaan na lang ng maayos. Kasi ito nga oh, mineral na yung iniinom. Mineral yan eh. Hindi ako naglalagay ng galing sa gripo. Pero nagkakasakit pa. Choco! Ano, kumusta ang pakiramdam niyan? Hmm? Shh, Clover! Kapapalit ko lang dyan, huwag ka dyan. Kapapalit ko lang ng sapin ng upuan. Maawa, maawa. Psst! Clover! Pupunta ka na naman dyan kasi guys, kapag hindi ko yan tinawag kaagad, wee, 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 yan dyan. Ayan. Anong gusto mo? Ayan, eh, naubos na pala yung kanyang pagkain. Ayan yung may prebiotics sila. Tapos may bago pang prebiotics. Tapos nagkakasakit pa. Susmiyo naman talaga. Choco! Psst! Halika dito. Iinom ka ng gamot. So, ayun nga guys. Pagkagaling kahapon sa vet, ayan. Hindi na siya nagpoops, hindi na rin nagsuka. Sana tuloy-tuloy na siya. Kasi kapag tuloy-tuloy ang poops na may dugo at ang kanyang pagsusuka, siya ay iko-confine na. So, ayun. Sa mga gusto ng pure breed, ganyan po kamahal ang maintenance ng pure breed. Kasi ako, tingnan nyo, inalis ko na yung ano sa inumanan. Kasi araw-araw kong pinapalitan yan, umaga at gabi. Inalis ko na yung umaandar na di kuryente. Nakita nyo naman siguro nung bagong dating yan. Tinanggal ko na. Kasi baka ka ako doon nag-aano kasi diba mayroon yun na hose na pabalik-balik lang ang tubig. So para mas malinis, araw-araw ko nang pinapalitan yan. Nagkakasakit pa rin. Oh, malinis naman ang ating sahig. Halos oras-oras kung kinakailangan, minamap ko yan. Minamap ko ng suka.
Para ma-disinfect. Tapos ang pinaka-last ay tubig. So, bakit ganun? Talaga sigurong pag hindi immortal, magkakasakit guys. O, di ba? Paano kung wala tayong hawak na basta-bastang pera? Eh di wala, deads na. Tigil na ang buhay. So, ayun guys, kapag nag-alaga tayo ng aso, talagang kaakibat yung financial, dapat meron kahit konti, yung pang-umpisa man lang ng gamot para yung hindi na magtuloy-tuloy. Kasi kahapon talaga, <clears throat> excuse me, nag-poop siya twice, malambot, sobrang baho. Eh, hindi naman ganun ang poops ni Choco, eh, hindi naman ganun kabaho ang mga poops nitong mga to eh. Tapos, naka 5 times siyang suka. Yung pangalawang suka niya is parang reddish. So, sabi ng doktor sa pinagdalhan ko kahapon, maaaring nagasgas yung kanyang ngalangala sa pagsusuka. So, kaya nagkaroon na ng dugo. Plus, yung kanyang poops ay malambot na rin. May mga protozoa daw sa kanyang tiyan. Mababa din yung kanyang cholesterol. Ayun, mapapanood nyo naman dun sa emergency. Mahina ako magpaliwanag. So, ayan. Magpapainom tayo ngayon ng gamot. Ayun, tumatakbo-takbo na siya, oh. Pero ayaw ko muna siyang pakahulin kasi nga yung lalamunan niya ay gasgas. May injection din siya kahapon sa pain kasi daw yung tiyan niya ay masakit yan. So, ayan, meron din siyang pang pain ngayon, antibiotics at saka lahat na. Ayan, so magpapakain tayo guys. Hindi ko na maipapakita at tayo lang mag-isa ang nagsusumikap na mag-video para ma-share ko yung mga experience ko sa pag-aalaga ng aso. At sana ay maka-inspired sa mga taong gusto ring mag-alaga. Mag-isip-isip muna tayo guys. Psst! Clover! Talaga naman. Mag-isip-isip muna tayo guys kung kaya ba nating pangatawanan ang pagkain nila araw-araw, ang safety nila araw-araw, yung hindi tayo makakaabala ng kapitbahay. Kasi kung sa kapitbahay sila magpupops, nakakayamot naman, baka saktan yung ating mga alaga. So ang aking mga aso ay nasa loob lang ng bahay. Andito lang talaga sila, o mas marami pa ang aso kaysa sa tao. Mas maigi na yon. Nilalabas ko rin sila pero may leash, kasama ako. Dumadayo pa kami guys. Dumadayo pa kami ng lugar para lang sila ay makapag-walk. Pero sa ngayon, nag-uulan-ulan at saka medyo busy, hindi ko na sila ibinababa dyan kasi ang dami-daming stray dogs. Tapos ang mga poops nasa kalsada lang, marumi. O di ba, makakasagap pa sila ng dumi tapos aakyat sa kama, sa upuan. O di ba? Eh kaya dito na lang sila sa loob ng bahay. Kaya sa gustong mag-alaga, panuorin ninyo ito at kung gusto niyo pa ring mag-alaga ay pangatawanan natin, ituring natin ang pamilya para nang sa ganon ay Maging mabuti naman ang kanilang buhay dito sa lupa. Hindi yung alaga ngayon dahil cute, tuta, cute. Tapos pag malaki na at medyo nasakitin na, eh, di ba napapanood naman natin kung minsan, minsan may dextrose pa, tinatapon na, buhay pa. O, di ba? Nakakaawa din kasi may buhay din sila eh. Parang siyempre, entitled din silang mabuhay na masaya. O, ayan si Kisame, o, matanda na yan, 5 taon na yan. Galing yan sa Kisame, inalagaan lang namin. O, di ba? Hanggang ngayon, buhay. Nagkasakit na rin yan sa kidney. So, maraming gastos guys kapag mag-aalaga tayo ng aso. Dapat laging handa tayo at ituring talaga natin silang pamilya at mahalin. Kasi pag mahal natin ang ginagawa natin, ang isang bagay, ay hindi tayo pwedeng magpabaya at hindi natin kayang tiisin. Yun lang, share ko lang po. Sana sa mga mag-aalaga ng aso, mag-isip ng dalawang beses. Ay, hindi lang dalawang beses. Kasi hindi biro guys. Lifetime commitment ang pag-aalaga ng aso. So, yun lang. Sana ako ay nakaka-inspired sa ibang mga tao na sana kung hindi man natin kayang mag-alaga ng aso, wag na lang natin silang saktan kung nakikita na lang natin na nasa kalye sila. Kung may pambigay tayong pagkain, bigyan ng pagkain. Bugawin na lang guys, kung ayaw natin sa aso, bugawin na lang natin kasi nilalang din sila eh. Dapat din silang mabuhay na masaya, di ba? So, yun lang. Clover, bye-bye na. Bye-bye po. O, ayan ang kanyang food. Ang food ni Siopaw, este ni Choco. Ayan, naka-syringe. O, dali, kain na. Kain. Ayan, matapos ng mag-breakfast ang Choco ng kanyang recovery food. Tingnan ko nga yung mouth. Tingnan ko yung mouth. Ay! <laughs> Adungit-dungit! Adungit ng bebeng yan. Ayan, dito ko na siya pinag-breakfast kasi ang hirap niyang hulihin. Ay, hindi sa inyo yan. Iba sa inyo. Yan. Ang kanyang recovery food. So, ayan guys, dahil nga sa nagsuka at nagpoop si Choco dahil sa infection, may sugat din ang kanyang lalamunan dahil sa sobrang kahol. So, ayan, tapos na siyang mag-breakfast. Mauubos na yung kanyang recovery food. Yan. Sinisyringe ko guys kasi ayaw niyang kumain eh. So, yan ang pagkain niya araw-araw. So, ngayon, maulan dito sa amin. Ayan. Ulan!
Ba, maulan? Oh, ang dami nating nilabang basahan. Basahan, mga sapin ng upuan. Yan. At may nakababad pa. Oh, kaya huwag kayong ihi ng ihi. Maulan, hindi tayo nakakatuyo. So, dahil hindi tayo nakakatuyo, ayan, bumili na naman ako ng bagong mga basahan para sa upuan. Ayan. Kasi hindi tayo nakakaupo, maulan eh. Kaya huwag kayong ihi ng ihi dito sa loob. Por Diyos, talaga naman. Mga pasaway, ihi ng ihi dito sa upuan, kung saan-saan. O, ayan, o. Palit na yung pads nyo. Wala nang ihi yan. Malinis na. Ano na naman, sagot ka ng sagot? Oo, sagot ka ng sagot. So, ayan, si Choco ay nag-almusal na. Sunod naman, gamot naman papainom natin. Papainom tayo ng gamot. Start na tayo ng painom ng gamot. Tapos na yung dalawa. At itong si Choco ay medyo kumakahol na naman. Ayun na naman siya, oh. Choco! Kahol ka na naman ng kahol, ha? Yang lalamunan mo, gasgas pa. So, eto na naman ang sunod. Huhulihin na naman natin ang Choco. Ayun, oh. Choco, halika na. Sunod na gamot mo. Halika na. So, ayan. Lapag muna natin dito. Kasi tatakas yan eh. Oh, halika na. Ay, bait. Lumapit. Ay, hindi pala. <laughs> Halika na. Halika na yan. Tatakas na naman yan. Tatakas na naman yan. Inom gamot. Kaya bawal magkasakit. So, ayan. Wala nang laman. Yeah. <laughs> Dila-dila pa yan. Dila-dila yan. Sige, hindi ikaw kain. Tusok na naman ang puwet. <laughs> O, tapos na. Baba na. Baba na doon. Baba na. Mamaya naman. Balik ka dito, ha. Ayan, takpan na natin. At meron pang tatlo. Yan.
Ayan guys, dalawa na lang. Lima kasi to eh. So, dalawa na lang kasi may 10 minutes na interval ang pagpapainom ng gamot. So, pahinga-pahinga muna. Maya-maya ulit. Dalawa na lang. Ayan, kumakahol na naman si Choco at may basura. Pag naririnig niya yung busina ng basura, ganyan siya oh. Sobrang galit. Oy, Choco, bawal kahol. Gasgas pa yung lalamunan mo. Diyan nagasgas ang lalamunan niya sa ganyan niyang kahol, guys. Isa yan sa mga ginagamot natin ngayon aside dun sa kanyang protozoa sa tiyan. O, huwag ka nang sumali, haba. Pangatlong gamot. Ay, este, pang-apat na pala yan. There. Eh. At ang kingking, oh. Kangga na ni Mama. Ayan ang ukingking. Ay, lulungkot-lungkot. Ayaw titingin sa camera, oh. Oh, tut, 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 tut. <laughs> Oh, inom na, inom. Inom. Ayan, nainom na. Inom na yan. Nainom na ng bebe. Ayan ang bebe. Dila-dila pa more. Adi dila pa yan. Oh, te. Te. Ay, te, te, te. <laughs> Isa na lang. Mamaya naman, 10 minutes. 10 minutes. Oh. Nagpagpag na ng stress. Stress na siya sa kakainom ng gamot. <laughs> O, di ba? Dapat talaga guys, kapag may sakit ang aso natin, nakalimang suka na, dalawang poops, pa-check up na natin para naaagapan. Kasi mahirap na eh. Mas malaki ang gastos kapag medyo natatagalan at medyo lumalala ang sakit. Maigi na lang at si Choco ay clear naman ang kanyang mga ibang, yung kidney niya, tsaka okay naman. Wala naman. Yun naman ang importante eh. Kumbaga, ang nagpahirap lang sa kanya yung kanyang protozoa sa tiyan. Yun daw, ang cause daw nun ay nakainom ng maruming tubig, nakadila ng kung ano man dyan sa sahig, kahit na araw-araw na tayong naglilinis. At higit sa lahat, ang kanilang inumin ay mineral water. Pero talagang ganon kapag immortal, nagkakasakit pa rin. So, ayan, ligpitin na natin ito. Nainom na niya to. Ito na lang. Ito na lang ang huli. Tim, kapag hindi immortal, nagkakasakit na. Yan nga si Tim Tim, arte-arte yan eh. Lagi yan nagpupops eh. Di ba? Di pa yan nagtututbrush. Asa lang sa dental sticks. Ayun si Choco, oh.
Sige na naman ang kahol. Yung lalamunan mo ha, mamaya gasgas na naman yan. Hindi pa yan magaling. Di ba? Tim-tim, pag hindi immortal, nagkakasakit. Mali pala si mama doon. <laughs> Mortal pala si Choco, kaya nagkakasakit kahit anong alaga, kahit anong linis, kahit anong linis ng inuming tubig, nagkakasakit pa rin. Pero syempre, mas malala kapag hindi tayo malinis. Mas prone sa sakit. Syempre, yung iba niyan, gawa na ng kalikasan. Syempre, mga dila-dila, mahilig magdila ang aso. So, yun ang cause ng kanilang pagkakasakit minsan.